Naging mabuting presidente ba si dating Pangulong Duterte? Para sa'yo?
Oo, yung dami siyang nagawang mabuting gawa ng tao rito. O sabi natin pumap siya, pero yung ang ginawa pa nila kay Duterte, bigla ang kuha, hindi naman pwedeng ganun. Kahit kung ako, ako presidente na ganun, hindi ako papayag, bakit niyo ko kukunin ng ganun?
Para sa'yo, naging mabuti bang presidente si dating Pangulong Duterte?
Dati.
Dati. Pero ngayon ano? Sa tingin nyo, para sa inyo, naging mabuting presidente ba si dating Pangulong Duterte? Para sa iyo, naging mabuti bang presidente si dating Pangulong Duterte?
Siyempre naman. Maraming nabibiktima ang mga ano, mga addicts na mga inosente. Kaya mas maganda na patay na lang yung ibang addict eh. Kaysa naman makadami sila ng mga ibang inosente diyan, di ba? Dahil sa droga na yan, dyan nasira yung pamilya ko.
So para sa iyo, naging mabuting presidente ba si dating Pangulong Duterte?
Oo naman. Yung mga sabi-sabi nila na si Duterte yung utak sa lahat ng mga nangyari doon sa probinsya, ay hindi totoo yun. Puro paninira lang yun.
Sa tingin nyo, naging mabuting presidente ba si dating Pangulong Duterte?
Para sa akin, hindi.
Hello guys, welcome back to our channel and welcome sa panibago natin video ngayong araw na to. Narito po kami ngayon sa Liwasang Bonifacio, dito malapit sa may Post Office Manila, kung saan dito natin gagawin ang video natin ngayong araw. Sa case nito, ang gagawin po natin dito, magsasurvey tayo, tatanungin natin ang mga nakatambay dito, tatanungin natin sila kung naging mabuting presidente ba si dating Pangulong Duterte. So yan po ang tanong natin dito. Para di na tayo magtagal, simulan na natin ang pagtatanong. Tara, let's go. Ito na. Sir, pwede makabala sa inyo? Survey lang kay dating Pangulong Duterte. Okay lang? Pamilyar kayo kay Duterte?
Duterte.
Pero okay lang na magtanong ako.
Apo.
Okay, sige. Naniniwala ka bang naging mabuting presidente si dating Pangulong Duterte?
Yes po.
Pwede mahingi ang ano, opinion nyo kung bakit yes?
Marami siyang tao na ano.
Natulungan. Natulungan. Naging mabuti dito sa ating bansa. Kumbaga, yung pagiging presidente niya.
Ano po, mabuti man.
Pamilyar ka kay dating Pangulong Duterte?
Apo.
Okay. Naging mabuting presidente ba si dating Pangulong Duterte? Para sa'yo?
Oo, kasi ang dami siyang nagawang mabuting gawa ng tao rito. Mula nung naging presidente siya, o sabi natin patay siya, pero yung sinasabi natin patay siya ng tao, para protection din lang natin sa Pilip- bawat Pilipinong taga labas. Kasi siyempre, tayo, ako, bawat tao rito sa Pilipinas, paano kunyari, maikwentro ng isang tao, may adik, tapos may dala patalim, sa sobra na nasa sa ganon, nalango na sa droga, may hawak na patalim, kapit patalim, ng tao. Siyempre, kawawa rin yung pamilya nung masaktan, di ba? Oo.
Para sa'yo, siya yung uh, naging mahusay na naging presidente natin dito sa Pilipinas.
Oo. Tsaka yung ano, oo. Tsaka yung pandemic, siya rin naman gumagawa lahat niyan eh. Kaya mo, di ba dahil ba sa kanya, hindi ba nagkaroon ng S A P na yan? Di ba sa, di ba dahil sa sa kanya, hindi ba nagkaroon ng ang Pilipinas? Napabayaan niya ba nung pandemic? Wala, hindi naman ah. Natulungan niya pa nga ang tao, kapwa natin eh. Siya ang nag ang ano na S A P.
Tapos siya rin ang nag-aano ng mga hanap buhay ng mga tao na nawala ng hanap buhay ng pandemic, di ba?
Ano ang opinion nyo? Di ba dinala siya sa uh, I C C, sa the Netherlands.
Oo. Netherlands,
So saan ba dapat litisin? Dito sa Pilipinas o doon talaga sa ibang bansa, doon sa Netherlands?
dito sa atin.
Dito sa atin. Bakit dito sa atin, sir?
Oo. Eh, wala na tayo doon sa I C C na yan eh. Bakit, bakit di na tayo kasama dyan eh? Tsaka dito tayo, kung dito siya nagkaroon ng problema, dito siya i-ano, litisin kung, kung anong hatol sa kanya. Di naman pwedeng dapat doon siya lilitisin. Tapos, ang ginawa pa nila kay Duterte, biglaan, biglaang kuha. Hindi naman pwedeng ganun. Kahit kung ako, ako presidente na ganun, hindi ako papayag, bakit niyo ako kukunin ng ganun? Oo nga, tapos, tapos pinakita pa nila paano nila i-ano yung warrant ni Duterte. Dapat pag nagwawarant sila, sa ano, sa lugar na pwedeng ipaano siya ng warrant. Hindi pwede naman siya i-warrant dun eh. Villamor.
Opinion lang to, survey lang to para sa opinion tungkol kay dating Pangulong Duterte. Okay lang? Pamilyar kayo kay Duterte?
Oo.
Okay. Para sa iyo, naging mabuti bang presidente si dating Pangulong Duterte?
Dati,
Dati. Pero ngayon ano?
ay marami ng balita sa kanya eh.
Doon sa ano paghuli sa kanya sa I C C, yung pagdala sa kanya, anong opinion niyo doon? Yung
Wala naman akong masasabi dyan kasi hindi naman ako sunod lang
wala kayong opinion doon. Pero sa opinion mo, dati naging mabuting presidente siya. Pero ngayon, dahil sa maraming mga balita tungkol sa kanya, mga issue sa kanilang pamilya,
sa kanilang pamilya. Parang ano na,
uh, nagbago na yung paniniwala mo na naging mabuti siya.
paniniwala ko sa kanila.
No? Sir, ay ma'am, pwede makabala sa inyo? Survey lang tungkol kay dating Pangulong Duterte. Okay lang, pamilyar kayo kay Duterte?
Opo.
Okay lang, magtanong ako. Sa tingin nyo, para sa inyo, naging mabuting presidente ba si dating Pangulong Duterte? Naging mabuti. Anong nakita mong katangian ni Duterte na para sa iyo naging mabuti siya?
Wala, nakikita niya yung ano, mababang mga Pinoy.
Mga adik.
Nabawasan ng mga adik. Yun yung opinion mo.
Oo, maraming mga nagbago. Hmm. Maraming mga nagbago, nabawasan ng mga adik.
Nung, pan nung panahon niya, maraming nagbago.
Oo, opo. Oo.
Pamilyar ka kay Duterte?
Ano?
Pamilyar ka kay...
Yes.
Pamilyar ka?
Yes.
Okay. Para sa iyo, naging mabuti bang presidente si dating Pangulong Duterte?
Siyempre naman.
Anong katangian ni Duterte kung bakit para sa iyo naging mabuti siya? Anong nakita mong mabuting nagawa niya?
Kahit matanda na siya, eh, napakatapang niya pa din. Tapos, isipin mo yung, ano, Drug on War ata yun?
Uh, war on drugs.
War on drugs. Maraming nabibiktima ang mga, ano, mga addicts na mga inosente. Kaya mas maganda na pinag lang yung ibang addict eh. Kaysa naman makadami sila ng mga ibang inosente dyan, di ba?
Na. Uh.
Nakakaawa naman yung inosente kapag naano nila. Kunyari, na-rape ganto, na ganto.
Sa palagay mo, pabor ka na may balik ipagpatuloy ng gobyerno ni Pangulong Bongbong Marcos ang war on drugs ni Duterte?
Pabor na pabor po dahil sa droga na yan, dyan nasira yung pamilya ko.
Ah, di, sa droga nasira ang pamilya mo.
Opo.
Pamilyar kayo kay Duterte?
Oo.
Pamilyar kayo, okay. Para, kababayan mo.
Kababayan ko kasi yun.
So, para sa iyo, naging mabuting presidente ba si dating Pangulong Duterte?
Oo naman. Sa amin doon sa probinsya sa Davao, taga Davao ako eh.
Ah, taga Davao ka, no?
Oo, kababayan ko. Kasi mabait sa amin yun. Maraming natutulungan sa doon sa amin, sa probinsya. Yung mga sabi-sabi nila na si Duterte yung utak sa lahat ng mga nangyari doon sa probinsya Patayan, hindi totoo yun. Puro paninira lang yun.
Ano masasabi mo dun sa paghuli ng I C C sa kanya?
Eh hindi, dapat, dapat gawin nila yun. Kasi wala namang kasalanan yun eh.
So, sa tingin nyo, saan dapat litisin? Dito sa Pilipinas o dun sa Netherlands, sa The Hague?
Dito sa Pilipinas.
Para sa iyo, si dating Pangulong Duterte naging mabuting presidente.
Oo naman.
Sa tingin nyo, naging mabuting presidente ba si dating Pangulong Duterte?
Para sa akin, hindi.
Bakit para sa iyo hindi naging mabuting presidente?
Una, yung mga pinaglalaban ng mga nakaraang presidente, kamukha ng West Philippine Sea. Nanalo tayo sa United Nations. Ano sabi niya? Yung, yung hatol, just a piece of paper daw. Hindi matanggap. Saka halatang halata maka-intsik talaga siya. Sa totoo lang po. Ay, una-una, yung mga yung extra judicial killing. Ngayon lang po naganap yan, kahit yung martial law, hindi naganap yung ganyan. Na namatay yung mga walang kasalanan. Pero yung malalaking tao na may pinanggagalingan yung mga droga na yan, hindi niya ginalaw. Number one, ginamit niya yan sa politika. Halos lahat ng kalaban niya. Kamukha yung tatay ni Espinosa, niya sa loob pa ng presinto. Sabi, nang agaw daw, matanda na, nang agaw ng baril. O, di ba? Ang dami pong paglabag sa karapatang pantao ang nangyari. Sa totoo lang po. Paano naman po yung pamilya ng mga wala kalaban-laban, walang kasalanan.
So, anong masasabi niyo dun sa paghuli ng I C C sa kanya?
Eh, nararapat lang po yun kasi kaya siya bumitaw eh. Kaya, siya, kaya tayo bumitaw. Ah, sa, sa aking palagay, kuro-kuro ha. Kaya siya bumitaw dahil alam niya, darating ang panahon, nalilitisin siya. Ngayon, kung bibitaw siya, uh, mawawala ng karapatan yung I C C. Matalino sila eh. Alam niya yan, darating yan dahil nabulgar na dahil si Trillanes ay yung Magdalo, nagreklamo na. Darating ang panahon na ganyan yung mangyayari. Kaya matalino, bumitaw, para kunyari wala nang karapatan yung I C C. Pero nung mangyari yun, membro pa tayo nung, nung I C C na yan.
Okay, so sa sa inyong ano opinion, saan dapat litisin si dating Pangulong Duterte?
Ano ba?
Sa I, saan dapat litisin, doon sa I C C Netherlands, sa The Hague, o dito sa Pilipinas?
Eh, kasi nung tayo ay eh, membro pa ng I C C, merong batas na kung saan dapat litisin. Ngayon, dahil sa umalas tayo, naglalaban na na dapat dito litisin. Kaya ang naghahabol, yung dating pangkat na sinamahan eh.
Nagabo, kaya gumamit ng Interpol para maging legal. Kasi po, hindi naman basta-basta yung buhay ng tao nung araw na nabulgar pa doon sa mga dating tao niya na ang pangkaraniwan twenty thousand. Pag malalaking tao, kalahating milyon, isang milyon. O, mga tao niya po yun na personal.
Okay, so yun lang po tatay ah. Taga dito po kayo sa, ay, taga saan po?
Taga Maynila po ako talaga.
Taga Maynila ka.
Dito po ako.
Dito ka, no?
Opo.
Sa, pero dito kayo nakatambay talaga sa Liwasang Bonifacio.
Dito po. Opo, dito.
Sa tingin niyo, naging mabuting presidente ba si dating Pangulong Duterte?
Opo naman.
Naging mabuti, no? So, bakit para sa inyo naging mabuting presidente si dating Pangulong Duterte?
Ah, una-una po kasi sa lahat, um, marami rin naman po kasing mga taong ano, katulad po ng mga yung mga gumagamit po ba ng pinagbabawal na gamot.
Oh.
Marami rin natakot sa kanya, kaya marami rin huminto at tumino rin naman. Kasi nga po sa, sa takot po niya.
Pabor ka ba na may balik ang war on drugs niya? Kumbaga, uh, may pagpapatuloy ng gobyerno ni P B B M na yung nasimulan ni dating Pangulong Duterte na war on drugs?
Kasi uh, tulad po ngayon, nung nahinto yan, marami na naman bumalik eh.
Marami, no?
Opo.
Talamak na naman daw yung droga ngayon, no?
Hindi katulad nung panahon niya, maraming natakot sa kanya.
Maraming natakot. Kaya nabawasan, kahit hindi man naubos, at least nabawasan, no?
So,
Paghuli ng I C C sa kanya, ano masasabi niyo doon?
hindi po makatarungan.
Hindi makatarungan, no? So, saan dapat litisin doon sa Netherlands o dito sa Pilipinas?
Opo. Dito po sa Pilipinas.
Dito sa Pilipinas. Okay, sige. Thank you, mama. Thank you sa opinion niyo. Thank you. Okay. Ayun, mga kababayan, nakita niyo naman ang sagot ng ating mga kababayan dito sa Liwasang Bonifacio, dun sa mga natanong natin. Narinig nyo naman at napanood nyo ang kanilang opinion or yung mga sagot nila dun sa tanong natin sa kanila kung naging mabuting presidente ba si dating Pangulong Duterte. So kung ano man yung opinion nila or sagot nila, wala po tayong magagawa dahil hindi po natin sila pwede turuan kung ano yung uh, gusto natin marinig na sagot nila or opinion. Bago natin tapusin ang video na to, gusto ko lang sabihin na etong video na to part one pa lang. Ang part two ng video na to, mga kababayan, doon natin gagawin, doon natin gagawin sa Pasig River Esplanade, doon sa may Binondo Bridge, malapit doon sa may Intramuros. Ang tanong natin doon sa part two, sino ang magaling na naging presidente ng Pilipinas? Si Aquino ba o si Duterte o etong kasalukuyan na presidente natin na si P B B M? Okay, so yan po yung tanong natin doon sa part two. So abangan nyo po yan. Kung gusto niyo panood ang video na yan, mag-subscribe kayo sa aking channel at pindutin niyo ang notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos na i-upload namin kagaya nito. So siguro hanggang dito na lang and see you on my next video. Thank you!